Huy, buti na lang naging best friend tayo, Bianca, no? May Elise pala. Oo, naging best friend tayo. Appear! Okay, so, ipapaliwanag ko na sa inyo ang inyong mga mark, ang inyong mga sagot sa exam. Ang score ni Bianca, zero. Elise, Elise Angel, pasado. Sila ay first honor ka. Ikaw ay, ikaw naman, Bianca, Elise, Angel, Zach, Roro, Aubrey, Roro, ang iyong ang inyong score ay one hundred! Wow! At ikaw naman, Bianca, Latin ako. Ikaw naman, Bianca. Ikaw ay zero sa exam. Woo! Okay, dahil baksak si baksak si Bianca, inyong palakpakan, palakpak ng, ng apat. Malakpak ng tatlo. Oh, very good. Ikaw, Bianca, humanda ka na sa inyo. At patawagin, papatawag sa iyo ang inyong magulang. Okay, and dismiss. Ma, pinapatawag po ako sa school. Ano? Pinapatawag ko sa school? Bakit? May ginawa ka kasalanan? Ma, pinapatawag po kayo ni ma'am sa school. Ano? Pinatawag ako? Hindi ka na talaga. Bakit ako pinapatawag? Akala ko ba matino ka? Basta na lang, pupunta na po kayo doon. Um, bakit po niyo po ako pinatawag? Ba't, ba't wala yung Honda Click dyan? Dapat ay sumali dyan, Daddy. Sumali dapat tayo dyan. Malaki naman ating motor.
Hindi man taga rito, ewan.
Ikaw,
Electric.
bangka o don?
Bantay dagat.
Apa.
Ang sabi, huwag kang sasagot. Huwag nang pakialaman, huwag kang basahin.
Sige.
Bubor tayo dito.
Hello po, ma'am. Bakit niyo po ako pinapatawag? Galing na. Tinuro niyo ko po ng magandang asal si Bianca? Opo. Bakit po siya ay bagsak? Siya po ay inaway po si Bia, si Angel. Sinabi niya na hindi na daw siya best friend, na nagbag at hiniwalay na ni at na inaway niya si Elise. Kay Angel na lang siya kumampi. At
Tutoy, sarado pito doon?
opo,
Wala ko hindi, wala kang tinapay mamaya doon. Sigurado ka?
opo, tumikim lang ako ng tatlo. At kaya po kita pinatawag kasi po bagsak po ang inyong anak. Tinuturuan niyo ko po siya ng malaking asal? Opo.
Magandang asal.
Ano ba't ang asal? Opo. At, at siya po ay nang-aaway na po siya. At siya po ay bagsak. Ang kanya pong mga score ay mali. At si Angel naman po, tama po ang kanyang sagot. So, yun lang po. Maraming salamat sa inyo. Hoy, Bianca! Bakit po, Mami? Akin na nga cellphone mo! Tinuturuan ba kita ng ma- masamang asal? Hindi po. Oh, eh bakit ka bagsak sa exam? Inaaway mo si Angel? Opo, bakit mo siya inaaway? Dahil kasi po, sinaktan niya po ako nung pong isang araw. Isang araw? At tapos eh, yung pinapagalitan? Anong klase kang ate? Ha? Ikaw. Matuto ka naman, matuto. Matuto. Ulitin mo pa yon! Ha? Ulitin mo pa yon! Hindi na po. Maria, sorry po.
Ay, nagdrama na, nagdrama na, artista ko.
Simula ngayon, grounded ka. Para hindi ka ma-grounded, mag-sorry ka kay, kay Angel. Angel, sorry na sa ginawa ko. Hindi ko na uulitin. Basta, hindi na kita aawayin. Sorry na. Huwag ka na magalit. Oo. Oh! Mm. Mm. Huwag kang mag, huwag kang mag-alala. Di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad.